Kumusta mahal kong pamilya ng mga naghahanap ng katotohanan at pagbabago? Maligayang pagdating sa ating espasyo, kung saan bawat kwento ay susi sa pagtuklas ng iyong tunay na kapangyarihan. Ngayon, may ibubunyag ako sa inyo na siguradong magpapabilis ng tibok ng inyong puso at magpapagising sa isang bahagi ng inyong kaluluwa na matagal nang naghihintay na matuklasan. Ang titulong nakita mo ay nagsasabi, Garis Tangan Ini Keturunan Orang Sakti. Posible ba talaga ito? Na ang mga linya sa iyong palad ay nagbubunyag na ikaw ay mula sa lahi ng mga may kakaibang kapangyarihan? Hayaan mong sabihin ko sa iyo, ito ay higit pa sa isang linya sa palad. Ito ay isang paanyaya. Isang paanyaya upang sumama sa akin sa isang paglalakbay na magpapalit ng iyong pananaw sa iyong sarili, sa iyong nakaraan, at sa iyong napakagandang kinabukasan. Kung sa loob-loob mo ay nararamdaman mo na may kakaiba sa iyo, na may mas malalim na layunin ang iyong buhay, kung nahuli ang iyong pansin sa mga misteryo ng buhay, kung naiisip mo na may isang espesyal na regalo na nakatago sa loob mo na kailangan mong ilabas, kung ang mga salitang ito ay pumupukaw sa iyong kaluluwa, kung iyan ang nararamdaman mo, kung ganyan ang nararamdaman mo, kung gayon, nasa tamang lugar ka. Ngayon, ilalatag natin ang katotohanan na mas makapangyarihan pa kaysa sa anumang linya sa palad. Madalas nating tinitingnan ang labas. Ang ating itsura. Ang ating estado sa buhay. Ang mga simbolo. Ngunit minsan, ang mga pinakamalalim na katotohanan ay nakatago sa mga simple, ngunit napakalalim na bagay. Parang mga linya sa palad, hindi ba? May mga kwentong ipinapasa-pasa tungkol sa mga taong may kakaibang kapangyarihan, mga healers, mga visionaries, mga nagtataglay ng talino na hindi maipaliwanag. At ang paniniwala, ang paniniwala na ang kanilang mga linya sa kamay ay may koneksyon doon. Ang paniniwala na sila ay keturunan, mga inapo ng mga makapangyarihan, ng mga sakti. Naaalala ko si Lola Elena. Hindi siya nagbabasa ng libro tungkol sa spiritualidad. Hindi siya nag-aaral ng kung ano-anong mga esoteric na paniniwala. Pero ang kanyang mga kamay, ang kanyang mga mata, ang kanyang presensya, kakaiba. Kapag nagsasalita siya, parang nagbubulong ang kalikasan. Kapag hawakan niya ang iyong kamay, kahit paano, gagaan ang iyong loob. Nagsimula ang lahat ng mapansin ng kanyang apo na may isang kakaibang marka sa palad ni Lola Elena, isang marka na hindi niya nakikita sa ibang tao. Isang marka na ayon sa matatandang kwento sa kanilang probinsya, ay tanda ng mga tagapagbantay ng lihim. Ngunit ang lihim na yon, ito ay hindi lang basta marka sa palad. Hindi lang ito basta kwento ng matatanda. Ito ay isang malalim na metapora. Isang paalala sa isang katotohanan na madalas nating nakakalimutan.
Ang katotohanan na ang bawat isa sa atin ay nagtataglay ng isang angkan ng karunungan, ng lakas, ng kakayahang lumikha at magpagaling. Marahil hindi ito ang uri ng kapangyarihan na nagpapalipad ng bagay o nagpapahinto ng oras. Hindi ito ang tipo ng kapangyarihan na nakikita sa mga pelikula. Hindi. Ang kapangyarihang pinag-uusapan natin ngayon ay isang kapangyarihang mas malalim, mas tunay, at mas makapagbabago. Ito ay ang kapangyarihan na nasa loob mo mismo. Ang kapangyarihang magpasya, ang kapangyarihang magtiwala sa iyong intuition, ang kapangyarihang bumangon matapos madapa, ang kapangyarihang baguhin ang iyong kwento. Sa psikolohiya, tinatawag natin itong ancestral wisdom ni o inherited resilience. Sa neurosiyensya, ipinapakita na ang ating utak ay may kakayahang mag-adapt at magbago, isang neuroplasticity na nagbibigay sa atin ng kakayahang matuto, lumago, at madaig ang anumang hamon. Kaya ang mga linya sa palad, ang mga kwento ng Ti Keturunan Orang Sakti, ay hindi dapat bigyang pansin bilang isang literal na kapangyarihan na ipinasa sa genes. Sa halip, ito ay isang malalim na simbolo. Simbolo na nagpapaalala sa iyo na may kakayahan kang lampasan ang ordinaryo. Na ang iyong mga ninuno, ang iyong mga pinagmulan, ay nagbigay sa iyo ng isang regalo, ang kakayahang maging sakti sa iyong sariling buhay. Ang ibig sabihin ng i-sakti sa kontekstong ito ay hindi lamang kapangyarihan sa salamangka. Ito ay kapangyarihan ng espiritu. Kapangyarihan ng isip. Kapangyarihan ng puso. Ito ang kapangyarihang makita ang kagandahan sa gitna ng kaguluhan. Ang kapangyarihang manatiling matatag sa gitna ng pagsubok. Ang kapangyarihang magbigay ng pag-asa sa mga nawawalan. Ang kapangyarihang bumuo ng tulay sa pagitan ng mga magkakaibang tao. Ito ang kapangyarihang baguhin ang iyong sarili upang baguhin ang iyong mundo. Nasaan na ang Lola Elena sa kwentong ito? Hindi niya ipinagyayabang ang kanyang marka. Hindi niya sinasabi na siya ay may kapangyarihan. Ngunit ang kanyang buhay ay patunay. Ang kanyang mga payo. Ang kanyang pagmamahal. Ang kanyang kakayahang magpakalma ng nag-aalalang puso. Iyan ang tunay na kapangyarihan. Iyan ang tunay na sakti. Kaya, ang unang tanong na dapat nating itanong sa ating sarili ay ito, saan mo nararamdaman ang kapangyarihang ito sa loob mo? Ano-anong mga sandali sa buhay mo ang nakaramdam ka ng kakaibang lakas? Na kahit sinubukan ka ng buhay, nakayanan mo pa rin? Na kahit naharap ka sa mga hamon, nagawa mo pa ring tumayo at magpatuloy? Iyan. Iyan ang Keturunan Orang Sakti na dumadaloy sa iyong mga ugat.
Ito ay ang iyong resilience, ang iyong intuition, ang iyong kakayahang lumikha. Marami sa atin ang pinalaki na naniniwala na ang kapangyarihan ay nasa labas. Nasa pera. Nasa posisyon. Nasa ibang tao. Ngunit ang pinakamalaking kapangyarihan ay nasa loob. At ang mga linya sa palad? Ang mga ito ay hindi nagbibigay ng kapangyarihan. Ang mga ito ay nagpapaalala lamang. Isang mapa. Isang paalala na ang iyong kaluluwa ay may lalim, may kasaysayan, at may kakayahang magkabago. Kaya huwag kang mag-alala kung walang kakaibang linya sa iyong palad na nakita mo sa isang libro. Ang tunay na marka ng iyong pagiging sakti ay ang iyong puso, ang iyong isip, ang iyong espiritu. Ngayon, sasabihin ko sa iyo ang isang lihim na hindi madalas ibinubunyag, ang bawat isa sa atin ay keturunan orang sakti. Ikaw din, ikaw na nanonood at nakikinig ngayon. Ikaw na may mga pangarap na natutulog, ikaw na may mga sugat na gumagaling, ikaw na may pag-asa na hindi namamatay. Tayo ay mga inapo ng mga nakaligtas, ng mga nagpursigi, ng mga nagmahal at nagtayo. Ito ang ating tunay na angkan. Ang angkan ng pagiging tao na may kakayahang lumikha ng mga kahanga-hangang bagay. Isipin mo ito, ilang henerasyon ang pinagdaanan upang ikaw ay makarating dito. Ilang pagsubok ang nalampasan ng iyong mga ninuno. Ilang sakit at kalungkutan ang kanilang tinitiis upang ikaw ay mabuhay. Ang bawat isa sa kanila ay isang sakti sa sarili nilang paraan. At ang kanilang lakas, ang kanilang karunungan, ang kanilang pagmamahal ay dumadaloy sa iyo. Marahil sa puntong ito ay may nagtatanong sa iyong isip, paano ko mailalabas ang sakti na ito sa loob ko? Ang sagot ay hindi kasing komplikado tulad ng iniisip mo. Una, kinikilala mo ito. Kinikilala mo na ikaw ay may taglay na kapangyarihan. Na hindi ka ordinaryo. Na ikaw ay may kakayahang lumikha ng pagbabago sa iyong buhay at sa buhay ng iba. Ikalawa, nagtitiwala ka sa iyong intuition. Sa malalim na pagbulong ng iyong puso. Sa pakiramdam na alam mo kung ano ang tama, kahit na sinasabi ng mundo na mali ito. Ang intuition ay ang boses ng iyong sakti na gabay. Ikatlo, ginagamit mo ang iyong mga regalo. Anuman ang mga ito. Kung mahusay kang magsulat, magsulat ka. Kung mahusay kang magsalita, magsalita ka. Kung mahusay kang magpinta, magpinta ka. Kung mahusay kang magpatawa, magpatawa ka. Ang bawat talento mo ay isang ekspresyon ng iyong panloob na sakti. Huwag kang matakot na ipakita ito sa mundo. Huwag kang matakot na maging kakaiba. Huwag kang matakot na sumikat.
Sapagkat ang iyong kapangyarihan ay hindi para itago, kundi para ibahagi. Ang iyong kapangyarihan ay hindi para sa iyong sarili lamang, kundi para makatulong at magbigay inspirasyon sa iba. Naaalala ko ang isang kabataang babae, si Aling Nena, na aking nakilala. Siya ay galing sa isang mahirap na pamilya, walang formal na edukasyon. Ngunit may isang kakaibang angking galing siya sa pagtatanim. Para bang nagsasalita siya sa mga halaman. Ang mga patay na halaman ay nabubuhay sa ilalim ng kanyang mga kamay. Sa una, nahiya siya. Pakiramdam niya ay isa lang siyang magsasaka. Ngunit habang nagpapatuloy siya sa paggamit ng kanyang regalo, napansin ng kanyang komunidad ang kanyang kakaibang kakayahan. Naging tagapayo siya sa mga magsasaka. Nakagawa siya ng mga organic na pamamaraan na nagpabuti sa ani ng buong barangay. Wala siyang nakikitang kakaibang linya sa kanyang palad. Ngunit ang kanyang mga kamay ay nagiging instrumento ng kapangyarihan. Siya ay isang isakti sa kanyang sariling karapatan, nagdadala ng buhay at pag-asa sa kanyang kapaligiran. Ang kwento ni Aling Nena ay nagpapatunay na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nangangailangan ng panlabas na pagkilala o misteryosong marka. Ito ay ang kakayahang gawing mas maganda ang mundo sa iyong sariling natatanging paraan. Kung minsan, ang paniniwala sa mga linya sa palad ay nagbibigay ng pag-asa. Hindi dahil literal itong totoo, kundi dahil binubuksan nito ang ating isip sa posibilidad na may mas malaki tayong papel. Ito ay nagbibigay sa atin ng permission na isipin na tayo ay special. Na tayo ay itinakda para sa isang bagay na kahanga-hanga. At iyan ang pinakamahalagang regalo ng paniniwalang ito. Ang pagbibigay pahintulot sa sarili na magkaroon ng pag-asa. Kaya, kung sakaling may bumubulong sa iyong isip ngayon ng pagdududa, pero paano kung wala akong nakikitang kakaibang galing sa sarili ko? Paano kung ordinaryo lang ako? Narinig ko iyan. Naintindihan ko iyan. Ngunit hayaan mong sabihin ko sa iyo, walang ordinaryo. Walang ordinaryong tao sa mundo. Ang bawat isa sa atin ay isang himala. Ang bawat isa sa atin ay may kakaibang fingerprint, kakaibang karanasan, kakaibang pananaw. Ang iyong paghinga ay isang himala. Ang iyong kakayahang magmahal ay isang himala. Ang iyong kakayahang matuto at lumago ay isang himala. Ang iyong mga sugat na gumaling, ang iyong mga luha na nalaglag ngunit nakabangon ka pa rin, ang iyong puso na patuloy na nagmamahal sa kabila ng sakit, iyon ang iyong sakti. Ang ibig sabihin ng Keturunan Orang Sakti ay ikaw ay may pamanang walang katumbas. Pamanang hindi kayang bilhin ng salapi. Pamanang mas mahalaga pa sa anumang ginto. Ito ang pamana ng iyong kaluluwa.
Ang pamana ng iyong mga magulang, ng kanilang mga magulang, ng mga henerasyon na dumating bago ka. Ang bawat isa ay nag-ambag sa iyong pagiging. At sa loob ng lahat ng iyan, ay ang iyong kakayahang magnilay-nilay. Ang iyong kakayahang kumonekta sa iyong pinakamalalim na sarili. Ang iyong kakayahang maging mapagmalasakit. Ang iyong kakayahang maging mabuting tao. Iyan ang iyong kapangyarihan. Iyan ang iyong insakti. Kaya ang hamon ko sa iyo ngayon ay ito, huwag mong hintayin ang mga linya sa palad mo na magpakita ng iyong kapangyarihan. Hindi mo kailangan ng mga panlabas na simbolo upang patunayan ang iyong halaga. Ang katibayan ng iyong pagiging sakti ay nasa iyong mga kilos. Nasa iyong mga desisyon. Nasa iyong pagmamahal. Nasa iyong pag-asa. Nasa iyong kakayahang bumangon at magpatuloy kahit anong mangyari. Simulan mong kilalanin ang mga maliliit na sakti na sandali sa iyong buhay. Ang oras na nakapagbigay ka ng ginhawa sa isang kaibigan. Ang oras na pinili mong maging positibo sa kabila ng kalungkutan. Ang oras na natuto ka ng bagong bagay. Ang oras na ikaw ay nagpatawad. Ang bawat isa sa mga sandaling ito ay nagpapatunay na mayroon kang kakaibang kapangyarihan sa loob mo. Ngayon, gusto kong marinig ang iyong kwento. Gusto kong malaman kung saan ka nanonood ngayon at kung ang mensaheng ito ay nakarating sa iyong puso. Naantig ba nito ang isang bahagi ng iyong pagkatao? Ano ang insakti na nararamdaman mo sa iyong sarili? Ibahagi mo iyan sa akin sa comment section. Ang iyong kwento ay mahalaga. Ito ay makakatulong sa akin na mas maintindihan ang ating pamilya dito at makagawa ng mas marami pang nilalaman na magpapabago ng iyong buhay. Ang huling punto na gusto kong bigyang diin ay ito, ang pagtuklas ng iyong panloob na sakti ay hindi isang tapos na proseso. Ito ay isang paglalakbay. Isang patuloy na pag-aaral, paglaki, at pagbabago. May mga araw na madali itong paniwalaan. May mga araw na mahirap. Ngunit ang pagpili na maniwala sa iyong sarili, ang pagpili na sundin ang iyong intuisyon, ang pagpili na gamitin ang iyong mga regalo upang maging ilaw sa mundo, iyan ang esensya ng pagiging keturunan orang sakti. Ikaw ay hindi lamang isang inapo. Ikaw ay isang nagpapatuloy na legacy. Ikaw ay ang kinabukasan ng kapangyarihan, ng pag-asa, ng pagmamahal. Visualisahin mo ito, isang napakaliwanag na ilaw ang bumubuo sa iyong kalooban. Ito ang iyong kaluluwa, ang iyong espiritu, ang iyong sakti.
Unti-unting lumalaki ang ilaw na ito, lumalabas mula sa iyong puso, hanggang sa bumabalot sa buong pagkatao mo. Nararamdaman mo ang init, ang kapayapaan, ang lakas. Ngayon, hayaan mong lumabas ang ilaw na ito sa iyong katawan, papunta sa iyong mga kamay, sa iyong mga mata, sa iyong mga labi. Alam mo na ang lahat ng iyong gagawin, ang lahat ng iyong sasabihin, ay may kapangyarihan na magpabago, na magpagaling, na magbigay pag-asa. Ikaw ay puno ng ilaw. Ikaw ay puno ng kapangyarihan. Ikaw ay tunay na isang sakti. Ngayon, hayaan mong samahan kita sa isang panalangin, isang panalangin na magbubukas ng iyong puso sa kapangyarihan na nasa loob mo. Mahal na Diyos, Amang lumikha ng lahat, Espiritu Santo na gumagabay sa aming bawat hakbang, buong puso po kaming nagpapasalamat sa pagkakaloob mo sa bawat isa sa amin ng isang natatanging layunin at walang hanggang potensyal. Salamat po sa aming mga ninuno, sa kanilang mga lakas at karunungan na dumadaloy sa aming mga ugat. Humihingi po kami ng kapatawaran sa mga pagkakataong kinalimutan namin ang aming halaga, sa mga panahong nagduda kami sa aming kakayahan. Ngayon po, hinihiling namin ang iyong banal na liwanag na gabayan kami upang kilalanin at yakapin ang sakti sa loob ng aming mga sarili, ang iyong ibinigay na kapangyarihan upang magmahal, magpagaling, lumikha, at maging ilaw sa mundo. Palakasin mo po ang aming intuition, linawin ang aming isip, at buksan ang aming puso sa iyong walang hanggang pag-ibig. Tulungan mo po kaming magtiwala sa proseso ng buhay, at gamitin ang aming mga regalo para sa iyong kaluwalhatian at sa ikabubuti ng lahat. Pinoprotektahan mo po kami sa bawat pagsubok, at patuloy mo po kaming pagpalain ng kalakasan, pag-asa, at kapayapaan. Umaasa po kami sa iyong walang sawang pagmamahal at patnubay. Sa pangalan po ni Jesus, Amen. Tandaan, ang iyong kwento ay hindi pa tapos. Ang iyong pinakamagandang bahagi ay hindi pa dumarating. Ang iyong potensyal ay walang katapusan. Ikaw ay ipinanganak para sa isang bagay na ekstraordinaryo. Maniwala ka sa iyong sarili at ang mundo ay susunod. Kung naramdaman mo ang pagbabago sa iyong puso, kung ang mensaheng ito ay nagbigay ng pag-asa sa iyo, huwag kalimutang i-like ang video na ito. I-share mo rin ito sa mga taong mahalaga sa iyo na sa tingin mo ay kailangan ding marinig ang mensaheng ito. At kung bago ka pa lamang sa ating pamilya, i-subscribe ka na at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga bagong nilalaman na magbibigay ng inspirasyon at pagbabago. Huwag mong kalimutan, mayroon kang kapangyarihan sa loob mo. Nasa iyo ang susi.
Gisingin ang isakti na nasa puso mo. Magkita-kita tayo sa susunod na video, kung saan patuloy nating tuklasin ang mga lihim ng buhay at ng iyong tunay na kapangyarihan. Hanggang sa muli, mga mahal kong sakti, magpakatatag, magpatuloy, at maging ilaw.